Sa wakas ay nakarating na si Goku sa Namek. Ang tatlong miyembro ng Ginyu Force ay nagtataka kung ano ang bumagsak. Ganun pa man si Krillin na nakahiga pa rin sa lupa ay nakahinga na ng maluwag dahil alam niyang si Goku ang dumating. Sa pamamagitan ng pagdama sa enerhiya ay natagpuan ni Goku ang dalawang pinakamalakas na nilalang sa Namek na sina Frieza at Captain Ginyu. Nagtataka siya kung bakit hindi niya maramdaman ang mga kapangyarihan ni Gohan at Krillin, hanggang sa mapagtanto niya na halos patay na pala ang dalawa. Mabilis na nagpunta si Goku sa lugar ng labanan na may kumpiyansa dahil sa kanyang pagsasanay na ginawa sa 100 beses na lakas ng gravity. Labis na nagulat sina Burter at Jeice sa bilis ni Goku, pero si Vegeta na sugatan mula sa laban niya kay Recoome ay hindi na nagulat. Sinubukan ni Goku na gisingin si Gohan, kaso dahil nasa bingit na ito ng kamatayan ay hindi ito tumugon. Pinakain ni Goku si Gohan ng Magic Bean at agad na gumaling ang mga sugat nito na ikinagulat ni Recoome. Pinakain din niya si Krillin ng Magic Bean at binasa ang isip nito para malaman ang lahat ng nangyari. Nalaman niya na dahil kay Vegeta kaya buhay pa sina Gohan at Krillin ngayon, kaya ibinigay niya kay Vegeta ang huling Magic Bean. Pagkatapos ay hinarap niya si Recoome. Pinatingnan ni Recoome sa kanyang mga kasama ang power level ni Goku gamit ang scouter at nang malaman niya na nasa 5,000 lang ito ay sobra siyang nadismaya. Pinakyo ni Recoome si Goku at ang mababa nitong power level. Sa kung saan, tinawagan si Bulma ng kanyang ama at tinanong kung nasaan si Goku. Sinabi ni Bulma na hindi niya alam at umiyak. Balik sa labanan, kalmado lang na tinanggap ni Goku ang pang-aasar ni Recoome at sinabi na hindi siya nito matatalo. Tumawa ang tatlong Ginyu Force pero si Vegeta ay ramdam na hindi nagbibiro si Goku. Naisip ni Vegeta na baka naabot na ni Goku ang pagiging Super Saiyan pero ayaw niya itong tanggapin. Sinabi niya na kung meron mang magiging Super Saiyan ay dapat siya yun na prinsipe ng mga Saiyan. Pagkatapos nun ay pinakita si Recoome na nagsimula ng umatake pero iniwasan muna ito ni Goku para sabihan sina Burter at Jeice na umalis. Aatakihin sana ni Burter at Jeice si Goku pero bigla itong nawala at lumitaw ulit sa harap ni Recoome. Nagpasya si Recoome na gamitin kay Goku ang kanyang pinakamalakas na atake, kaso hindi niya natapos ang kanyang atake dahil siniko siya ni Goku ng malakas sa tiyan, na nagpawala ng kanyang malay. Sinabi ni Burter at Jeice na iyon ay isang swerteng atake lamang, dahil nakita nila sa kanilang mga scouter na si Goku ay mahinang nilalang. Ganun pa man si Vegeta ay iba ang pinaniniwalaan dahil naramdaman niyang ibinuhos ni Goku ang kanyang lakas sa isang iglap para patumbahin si Recoome. Dahil dito ay lalong naghinala si Vegeta na naging isang Super Saiyan na nga si Goku. Matapos talunin si Recoome, muling binalaan ni Goku sina Burter at Jeice na umalis, kaso imbes na sumunod ay tinawanan lang siya nito at naghanda sa laban.
Sinubukan nina Burter at Jeice na takutin si Goku sa pamamagitan ng paglipad sa paligid nito. Nang mapagtanto ng dalawa na hindi natatakot si Goku ay nagpasya na ito na umatake. Hindi makapaniwala si Vegeta dahil nagawang maiwasan ni Goku ang mga atake ng hindi masyadong gumagalaw. Sinuntok ni Goku sa mukha si Jeice at pinalipad ito gamit ang enerhiya kasama ni Burter, sa kung saan, lumilipad si Frieza papunta sa bahay ng dakilang elder habang sinasabi na walang makakapigil sa kanya. Sa spaceship ni Frieza, tinuturuan ni Kapitan Ginyu ang ibang mga sundalo kung paano mag-post ng badoy. Lahat ng mga sundalo na hindi pumasa sa kanyang pagtuturo ay binabanatan niya at itinatapon sa malayo. Sa lugar ng labanan, wala pa ring nagagawa ang mga atake nina Jeice at Burter laban kay Goku. Hindi makapaniwala si Vegeta na lumakas ng sobra si Goku sa maikling panahon lamang, habang sina Jeice at Burter naman ay nagpasya ng gamitin ang Purple Spiral Flash laban kay Goku. Malakas ang atake ng dalawa pero nagawa itong maharang ni Goku gamit ang enerhiya. Lumihis ang iba sa mga atake at ang isa dito ay tumama sa kinaroroonan ni Bulma na sobra nitong ikinagalit. Balik sa lugar ng labanan, gumawa ng panibagong plano ng pag-atake sina Burter at Jeice, kaso hindi umepekto ang plano ng dalawa laban kay Goku, na biglang lumitaw sa likuran ni Burter. Hindi makapaniwala si Burter na may mas mabilis pa sa kanya, dahil sa galit ay sinugod ni Burter si Goku. Hindi nagtagal ay sumali na rin sa laban si Jeice, kaso sa bilis ng pag-iwas ni Goku ay aksidenteng nabanatan nina Burter at Jeice ang isa't isa. Nagpa siya muling sumugod ang dalawa pero tuluyan ng pinabagsak ni Goku si Burter gamit ang Kaio-ken finish. Dahil dito ay nagpa siya si Jeice na umalis para tawagin ang kanyang amo na si Captain Ginyu. Pagkatapos nun ay pinatay ni Vegeta ang walang malay na sina Burter at Recoome sa kabila ng pagtutol ni Goku. Sinabi niya kay Goku na masyado siyang mahina at hindi dapat magpakita ng awa sa sino man sa gitna ng labanan. Tumanggi si Goku na tanggapin ang kanyang mga sinabi. Sinabi din ni Vegeta na wala pa rin silang pag-asa na manalo dahil siguradong nagawa na ni Frieza ang kanyang hiling para sa imortalidad. Gayunpaman, hindi sumang-ayon sina Krillin at Goku dahil hindi naging madilim ang kalangitan at walang naging pagbabago sa hangin. Sinabi nina Goku na sa tingin nila ay hindi alam ni Frieza ang password kaya hindi pa nito nagagamit ang mga Dragon Ball. Samantala, sa spaceship ni Frieza, sinabi ni Jeice kay Captain Ginyu ang nangyari at pinagalitan siya nito dahil iniwan niya ang kanyang mga kasama. Hindi makapaniwala si Captain Ginyu na natalo ang kanyang Ginyu Force at inanunsyo na may apat na bagong bakanteng posisyon sa roster ng Ginyu Force. Agad na umapela si Jeice sa kanyang pagkakatanggal sa grupo. Sinabi ni Captain Ginyu na makakabalik lang siya kung makapagpapakita siya ng maayos na post sa ibang mga sundalo. Bagamat matagumpay na nagpost ng madamdamin sina Ginyu at Jeice, pareho nilang napagtanto na walang saysay ang kanilang koordinasyon kung wala ang kanilang nawalang mga kasama para kumpletuhin ito.
Lalong nagalit si Ginyu at nagpasyang maghiganti na sinundan naman ni Jeice. Napansin ni Goku ang kanilang pagdating at nang dumating sila, binasa ni Captain Ginyu ang power level ni Goku na 5,000 lang, ngunit mabilis niyang napagtanto na hindi ito ang tunay nitong lakas. Sinabi ni Goku kina Gohan at Krillin na gamitin ang Dragon Radar para hanapin ang mga Dragon Ball at humingi ng tulong kay Vegeta sa paglaban kina Captain Ginyu at Jeice. Pumayag si Vegeta at tumayo sa likuran.
I don't know why your dad has to trust that guy.
I hear ya.
Gayunpaman bigla itong lumipad at iniwan si Goku sa laban. Pag-alis ni Vegeta ay nagsimula ng umatake si Captain Ginyu. Pagkatapos makipagpalitan ng ilang suntok kay Goku, nagsagawa ng sorpresang pag-atake si Captain Ginyu mula sa ilalim ng lupa para makuha ang kalamangan. Nang sandaling huminto ang laban, ipinahayag ni Captain Ginyu ang kanyang kasiyahan na makaramdam muli ng isang tunay na laban. Samantala, mabilis na lumilipad si Vegeta papunta sa spaceship ni Frieza at iniisip na isa siyang henyo, habang sina Gohan at Krillin naman ay kasalukuyang hinahanap si Bulma. Sa labanan, patuloy pa rin ang sagupaan ni na Captain Ginyu at Goku. Nang sandali silang tumigil ay nagpakilala ng formal si Captain Ginyu na may kasama pang pose. Sinabi ni Goku na ang pose niya ay walang kwenta at pag-aaksaya lamang ng oras. Nainis si Captain Ginyu kay Goku at nagpatuloy ang laban. Sa sekretong taguan, busy si Bulma sa pag-aayos ng isang mekanismo nang biglang lumindol dahil sa malakas na pagsabog. Nabuksan ang Dragon Radar at lumabas na magkakasama na ang pitong mga Dragon Ball. Agad siyang nagpasya na puntahan ang mga ito dahil balak niyang hilingin dito na ibalik siya sa Earth. Balik sa labanan, ang huling atake ni Captain Ginyu ay nag-iwan ng malaking marka sa kalupaan ng planeta. Ilang saglit pa ay lumitaw ang nakaiwas na si Goku at ipinagpatuloy ang pakikipaglaban kay Captain Ginyu. Biglang pinatamaan ng energy wave ni Jeice si Goku kaya nagkaroon ng pagkakataon si Captain Ginyu na mayakap ito mula sa likod. Gayunpaman, hindi gusto ni Ginyu ang nangyari kaya muli niyang pinakawalan si Goku. Pagkatapos ay inatake niya ng Milky Cannon si Jeice at pinagbantaan na sisipain palabas ng grupo kapag siya ay nakialam pa ulit. Nang wala na ang panggulong si Jeice, kinumbinsi ni Captain Ginyu si Goku na ilabas na ang tunay niyang lakas. Sinabi niya kay Goku na hindi siya makakaligtas nang hindi niya ibinibigay ang lahat. Sumunod si Goku at unti-unting nagpalakas gamit ang pinahabang paggamit ng Kaio-ken, na ikinagulat ni na Captain Ginyu at Jeice dahil patuloy na tumataas ang kanyang lakas na higit pa sa inaasahan ni Ginyu. Hindi makapaniwala si Jeice na lumagpas na sa 117,000 ang power level ni Goku at 3,000 na lang ay maaabot na nito ang maximum ni Captain Ginyu. Nang umabot na si Goku sa 140,000, si Kapitan Ginyu ay labis nang natakot at nagsimulang atakihin si Goku.
Ganun pa man dahil sa malakas na aura na nilalabas ni Goku ay hindi ito natinag. Maya-maya ay naabot na ni Goku ang kanyang pinakamataas na lakas na 180,000. Sinabi ni Goku na hahayaan niyang makaalis sina Captain Ginyu kung hihingi ito ng sorry. Bagamat natatakot ay tumanggi si Ginyu at nanindigan na hindi siya yuyuko kahit kanino, sa kung saan, habang hinahanap ni Bulma ang mga Dragon Ball ay napadaan siya sa isang nawasak na nayon ng mga Namekian. Lahat ng mga Namekian sa nayon ay patay na at sobra siyang naawa sa mga ito. Samantala, naramdaman ng dakilang Elder Guru at ni Dende na bumalik na si Nail. Nagalit si Guru kay Nail dahil hindi nito tinulungan si Gohan. Ipinaliwanag ni Nail kay Guru na kailangan ay naroon siya sa huling oras niya. Dahil sa katigasan ng ulo ni Nail ay nasabi na lang ni Guru na wala na siyang magagawa. Sa kaparehong sandali, nakarating na sina Gohan at Krillin sa sekretong taguan pero wala na doon si Bulma. Nalaman ni Gohan na sumakay ito sa air motorbike mula sa bakas ng isa sa mga gulong. Nang matukoy nila kung saang direksyon nagpunta si Bulma ay agad na silang umalis para sundan ito. Samantala, inutusan na ni Nail si Dende na tumakas pero bago yon ay binigyan muna siya ni Guru ng kapangyarihang magpagaling. Pagkatapos nun ay umalis na si Dende. Sa labanan, iniisip ni Captain Ginyu na naging isang Super Saiyan na si Goku at lalong nawala ng pag-asa. Hindi alam ni Goku ang Super Saiyan kaya hindi niya ito pinansin at muli lang sinabihan si Captain Ginyu na mag-sorry. Dahil dito ay napagtanto ni Ginyu na hindi Super Saiyan si Goku kundi isang malakas lang na bobo. Samantala, nasalubong ni Dende si Frieza pero hindi siya nito pinansin. Dumating si Frieza sa bahay ni Guru at lumabas si Nail para salubungin siya. Habang nag-uusap ang dalawa ay may dumating na tatlong mandirigmang Namekian. Sinabihan ni Nail ang mga ito na huwag labanan si Frieza pero hindi ito nakinig at sumugod pa rin. Madaling pinabagsak ni Frieza ang tatlo gamit ang Whirlwind Blow. Nang hindi masabi ng isa sa mga ito ang password ng Dragon Ball ay walang awa niya itong pinatay. Sinabi ni Nail kay Frieza na hindi niya maaaring patayin si Guru, dahil kung gagawin niya ito ay mawawala ang mga Dragon Ball. Sinira ni Frieza ang bintana ng bahay para batiin si Guru. Hindi niya maaaring patayin ito kaya tiniis niya ang mga panlalait ni Guru. Sinabi ni Guru kay Frieza na haharapin siya ni Nail at hindi niya ito pwedeng maliitin dahil ito ay may espesyal na pagsasanay at mas malakas kaysa sa sinumang Namekian. Naitakda na ang susunod na laban at ito ay si Nail laban kay Frieza.